Isa pang malaking balita ang pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte. Pero hanggang ngayon, tikom ang bibig ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol dyan. Kanina, nagpaalala siya sa mga opisyal ng pamahalaan na huwag daw sayangin ang mga nasimulan. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Business as usual si Pangulong Bongbong Marcos sa pag-iikot niya sa Mindanao na kilalang balwarte ng mga Duterte. Una niyang pinuntahan ang Surigao del Sur para mamahagi ng tulong sa halos labing dalawang libong magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng El Nino. Higit one hundred fifty-eight million pesos na financial assistance ang pinamudmud niya sa lokal na pamahalaan ng Caraga. Pinasalamatan ng Pangulo ang mga kasamang kalihim at kinilala ang kanilang kontribusyon.
Asahan ninyo na patuloy kaming maghahanap ng katugunan sa mga pagsubok na kinakaharap ng ating bansa at magpapatupad ng mga angkop na programa at patakaran upang matikman naman ninyo ang bunga ng inyong pagsisikap.
Kahapon lang, nang magbitiw bilang miyembro ng gabinete ni P B B M si Vice President Sara Duterte. Binakante ni V P Sara ang pagiging kalihim ng Department of Education at pagiging Vice Chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Walang binanggit si Pangulong Marcos tungkol sa pagbibitiw ng kanyang bise, pero may paalala ang Pangulo sa mga kawani ng gobyerno.
Pinaalalahan ko ang lahat ng mga ahensya, lingkod bayan, mga kabalikat sa gobyerno. Huwag natin sayangin ang ating mga nasimulan.
Dagdag pa ng Pangulo, naglaan na ang pamahalaan ng isa't kalahating bilyong piso para sa pagtatayo ng mga bagong silid-aralan sa Caraga Region. Mula sa Surigao del Sur, dumiretso ang Pangulo sa Butuan, Agusan del Norte. Namigay din sila rito ng tig limang kilong bigas at tig sampung libong pisong pinansyal na tulong para sa mga magsasakang apektado ng El Nino.
Kasabay nito, hinihikayat ko rin na makiisa kayo sa bawat plano at inisyatibong aming ipinapatupad nang sa gayon ay makamit na natin ang isang bagong Pilipinas. Magkaisa at magtulungan po tayo lahat.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.